Hello everyone! So narito ako ngayon sa may city center. Ayan, ang busiest place. Maganda kasi ngayon ang panahon, everyone. Blue sky. And ako ay bibili ng pampurim ng alaga ko. So yung purim is yung parang Halloween. So bibili ako ng mga gift ng dadalhin namin doon sa kapatid ng alaga ko. So yan. Pinabili lang ako ng ganito. May binili lang ako sandali dito sa Asian store. So yan everyone. Ito ang Paamonim Hotel. <clears throat> Kaso ilang minutes pa. Tinanggal na yung pinakaano doon. Kung ilang minuto yung nakalagay doon sa train station, binago na nila. Meron doon 1:3:10. Ah, yung 1:3:10 minutes. Binago na pala. Super busy dito sa city center. Aba? Mga pasaway na ito, ha? So, ayan, darating na yung train. Bagong train na ata to. Parang bagong train nga yan. Oo nga, no. Bagong train nga. So, tingnan natin ang bagong train. So, yun ang bagong train. Maganda yung bagong train ngayon. Malinis. Siyempre, bago pa. Kasasakay ko lang. So, bali, bumaba na ako. So, ito yung 103 ang sinakyan ko. 103 and 104. So, maganda naman yung train. May monitor. Marami ng monitor ngayon. 'Di ba?